Ako si Paulo, at kasama ang mga kaibigan ko, sina Ben, Lando, at Nika, naninirahan kami sa tahimik na nayon ng Santa Cruz. Lumaki kami sa mga kwento tungkol sa aswang na sinasabing pinatay ng mga matatanda noong kabataan nila. Mula noon, wala nang kakaibang nangyari. Pero ilang buwan na ngayon, sunod-sunod ang mga kamatayan sa baryo. Unang namatay si Mang Tasyo, tapos si Aling Minda. Pareho silang natagpuan sa loob ng bahay, payapa pero kakaiba. Walang sugat, walang labanan, pero parang naubos ang kanilang lakas. Nagsimula ang bulong-bulungan, bumalik ang aswang. Isang gabi, nagtipon kami sa kubo ni Lando para alamin ang totoo. Bata pa kami nang mamatay daw ang aswang, pero ngayon kami na ang may lakas. Hindi pwedeng manahimik lang. Nika, na laging mapusok, ang nagsabing sundan namin ang mga naririnig na kwento tungkol sa kagubatan sa gilid ng baryo. Sabi ng mga matatanda, doon daw naipon ang sumpa ng aswang. Nang sumapit ang dilim, dala-dala ang mga sulo at kutsilyo, pumunta kami sa kagubatan. Ang katahimikan ay nakakatakot. Tila nilalamon kami ng dilim habang lumalalim ang lakad namin. Biglang narinig namin ang kaluskos sa likod ng mga puno at natigil kami sa paghinga. Baka may nanonood sa amin. Nakaredy ba kayong lahat? Tanong ko, pilit itinatago ang panginginig ng boses ko. Tumango si Lando at si Ben, pero si Nika. Nakatingin siya sa malayo, nakakunot ang noo. Doon, sigaw niya, sabay turo sa isang lumang bahay na tila nagkukubli sa likod ng mga punong kahoy. Dati ng bahay iyon ng isang matandang babae, si Lola Biring, ang babaeng pinagbibintangang aswang noon. Sabi nila, siya raw ang napatay ng mga matatanda. Pero hindi nila ako mapaniwala. May kakaiba sa bahay niya. Nilapitan namin ang bahay at sumalubong sa amin ang malamig na hangin. Dahan-dahan naming binuksan ang pinto. Ang kaluskos ng kahoy sa ilalim ng aming mga paa ay tila isang babala. Walang laman ang bahay, pero ramdam namin ang bigat ng presensya. Nanghihina ang loob ko, pero alam kong kailangan naming tapusin ito. Sa isang sulok, may altar na puno ng mga kakaibang bagay, bote ng dugo, buhok, at mga bulong na sulat sa lumang papel. Nilapitan ni Nika ang isang palangganang puno ng tubig at sabay nagsalamin dito. May tao, bulong niya, sabay atras na parang may nakita siyang masama. Tapos bigla, sumulpot ang isang anino mula sa kawalan, isang babaeng baluktot ang katawan, malalim ang mga mata, at tila walang buhay ang mukha. Siya ba si Lola Biring? Nanlaki ang mga mata namin. Hindi siya tao. Agad kaming umatras, pero parang hindi kami makagalaw. May malamig na hangin na dumaan at tumigil ang oras. Tumingin siya sa amin at ngumiti. Hindi ko makakalimutan ang ngiting iyon.
Akala niyo ba natapos na, sabi niya. Ang boses niya ay malaalon, mahina ngunit malalim. Buhay pa ako at buhay ang sumpa. Biglang nawalan ng malay si Lando. Si Ben, nagsisigaw habang tumatakbo palabas, pero bumagsak sa lupa. Ako na lang at si Nika ang natira, nakatingin kami sa kanya, nanginginig, hindi makapaniwala. Bumalik ako para ipasa ang sumpa. Humakbang siya papalapit. Hindi ko alam kung paano ako nakagalaw, pero hinila ko si Nika palabas. Tumakbo kami ng walang lingon-lingon hanggang marating namin ang gilid ng kagubatan. Pagdating sa baryo, walang nakaalam sa nangyari sa amin. Natagpuan na lang sina Lando at Ben sa kagubatan kinabukasan, parehong wala ng buhay. Parehong malinis ang katawan, pero parang naubos ang lakas nila, tulad ni Mang Tasyo at Aling Minda. Mula noon, hindi na namin kinausap ang isa't isa. Si Nika, nag-ibang bayan, hindi ko na nakita. Ako? Binalikan ko ang altar ni Lola Biring, kung saan ko nakita ang kakaibang mga bagay. Nandun ang isang bote ng dugo na may pangalan ko. Ang tanong ko ngayon, ako ba ang susunod? O ako na ba ang naging bagong tagapagmana ng sumpa?